IFM News Lotto Results.
Mga idol, no lucky winners sa tatlong lotto game type sa ikalawang draw ng PCSO kagabi. Ang bolang lumabas sa Lotto 6/42 ay 12, 35, 41, 25, 16 at 40, habang ang jackpot prize nito ay 63,341,802 pesos and 80 centavos. Sa Super Lotto 6/49 naman, may winning combination itong 25, 38, 2, 3, 41 at 7 at jackpot price naman nito, mga idol, ay 15,840,000 pesos. Samantalang 55, 34, 16, 40, 1 at 4 naman ang winning combination ng Ultra Lotto 6/58 at umabot naman sa 126,896,986 pesos and 80 centavos ang jackpot price nito. Samantala, ay magsasagawa ng draw ang PCSO mamayang alas 9 ng gabi. Para sa iLotto Results, ako si Idol Fina Pantasya. Idol!